Tita, magandang araw po.
Anong maganda sa araw? Bakit ka nga napadaan dito?
Sa totoo lang po, namamanhikan na po ako eh. Hihingin ko po sana yung kamay ng anak niyo.
Mamamanhikan?
Opo.
Asan yung mga magulang mo?
Sa totoo lang po, wala na po akong magulang eh. Parehas na po silang nawala. Nag-iisa na lang po ako ngayon sa buhay.
Okay, ang lakas ng loob mo pumunta dito maghingi ng kamay ng anak ko. Tama nga itsura mo, puro katato. At ikaw naman, yan ba ang klaseng lalaking harap mo sa akin?
Ma, magmamahalan kami, May.
Punyetang pagmamahalan yan. Papakasal na kayo?
Tita, siguro naman po nasa tamang edad na po kami ng anak niyo para magpakasal.
Ah, basta. Kung magpapakasal ka sa lalaking yan, tandaan mo, wala kang makukuha kahit singkong duling sa akin.
Ano naman?
Basta pag tinuloy niyo ang kasal mo dyan sa lalaking yan, ako ang unang hindi susuporta sa'yo. At ikaw lalaki, makakaalis ka na. Mag-uusap pa kami ng anak ko.
Pasensya po.
Bakit ba kasi nagmamadali kang magpakasal sa lalaking yun?
Ganito po kasi, ma. Buntis po kasi ako eh.
Buntis ka? Ah, bueno. Kung totoo man yan, pwede natin palakihin yung bata. Pero huwag ka na huwag daw papakasal sa lalaking yan. Pwede ko kayong suportahan mag-ina. Ha?
Ah, sige po, ma. Susundin ko po kayo. Sa totoo po niya, hindi po talaga niya alam na buntis po ako eh.
Ah, mas maigi para wala siyang babalikan dito. Ako bahala. Ako ko yun. Ako bahala.
Tsaka, isa pa po ma, kaya po ako pumayag magpakasal sa kanya. May sakit po kasi siya, ma.
O, kita mo? Hindi pa lumalabas yung anak niyo. Alagain na rin yung isang yun.
Gusto ko lang po naman kasi sana siyang samahan. Kaya, siguro, kaya po ako pumayag sa kanya.
Ah, basta wag mo na ipapaalam yun, ha? Papalaki natin yung anak mo. Akong bahala.
Ano po, ma?
Well, well, well. Look who's here! Ay! Sayang naman. Naputulan ka ng paa. Paano yung dream mo na magiging athlete ka? <sighs> Kawawa ka naman, no? Alam mo, anong oras na eh. Tatakbo pa kami. May practice kasi kami. Sige na, maglalakad na ako. Gusto pa naman sana kitang makalaban.
Okay ka lang, nak?
Sayang na yun, no? Kung hindi lang siguro ako na aksidente, siguro nakasali ako sa Olympics. May chance siguro ako makilala si Papa.
Ako na ito, huwag pansinin yun. Tsaka, hayaan mo, gagawa ko ng paraan para mahanap natin yung papa mo, ha? Huwag kang mag-alala, nak. Hanapin natin yung tatay mo, ha? Gagawin ko lahat para mahanap natin siya. Tsaka mabait yun. For sure, magkakasundo kayo nun pag nakilala mo siya, ha? Sige ta, masyal muna tayo.
Casey?
Dito ka pala. Ano, nag-work?
Kamusta na?
Ayos naman. Ano nangyari sa'yo?
Ah, ito ba? Tanda mo, di ba may sakit ako? Peripheral neuropathy. Isang type ng diabetes na, ayun, binutol yung isang paa ko.
Actually, nandito ako kasi yung anak, actually anak natin.
Ha? May anak tayo?
Oh, pasensya ka na, hindi ko nasabi kasi ayaw ipaalam ni mama na may anak tayo nun kasi ayaw niya matuloy yung kasal natin. Actually, nandito ako ngayon kasi para sa amputation surgery ng anak ko. Actually, anak natin eh. Siguro nakatadhana to na magkita tayo ngayon para makilala ka na rin niya.
Ba't ano ba nangyari sa anak natin?
Actually, na-disgrasya yung sinasakyan niyang taxi. Napuruhan yung paa niya kaya kailangan ng amputation.
Hayaan mo, gagawin ko lahat ng makakaya ko para malagyan natin ng paa ulit yung anak natin.
Pasensya ka na sa mga nangyari. Nakinig lang kasi ako kay mama nun eh. Kasi hindi ko na alam gagawin ko eh.
Hayaan mo, okay lang yun. At least, sa tagal ng panahon, may anak pala ako. Pakikilala ko rin siya.
Sa ganito man paraan pero at least magkakakilala kayo. Sana matulungan mo siya.
Huwag kang mag-alala. Anak, musta naman yung pakiramdam mo sa bago mo pa? Hindi ka ba nahihirapan?
Hindi po. Okay naman po siya.
Nakakapaglakad ka naman ng maayos?
Opo. Medyo nasasanay na po. Nga pala, Mama at Papa, meron pong tryout sa track and field. Tryout sa mga may prosthetic legs.
Sige na, sumali ka dun. May Olympics para sa mga PWD. Oo, sige na. Proud kami sa'yo. Supportahan ka namin, ha?
At least mapupulpil mo pa rin yung dream mo, di ba? Di ba matagal mo na pangarap yan? Oh, support lang kami ng mami mo.
Thank you po.
Alam mo anak, hindi naman hadlang kung may kapansanan tayo eh, para maabot natin yung mga pangarap natin. Tignan mo si papa mo. Naging doktor ako. Pinilit ko mag-aral mabuti. Kaya ikaw, kung ano yung gusto mo, tuloy mo lang, suporta kami sa'yo, ha?